Bago mag-3:00 ng hapon, ay pinuntahan ni Emilio ang ina ni Olivia. May kakayahan siyang magpagaling ng may karamdaman at alam niya na kahit kanser pa ang sakit ni Aling Gunding, ay gagaling ito kung susunod sa kanyang mga sasabihin at ipagagawa. Sino ho ang kailangan nila? Malungkot na tanong ni Nelly kay Emilio nang mapagbuksan siya nito ng pinto. Pwede ko bang makausap si Aling Gunding? Tanong ni Emilio sa nakababatang kapatid ni Olivia. Importante ho bang sasabihin niyo kay inay? Muling tanong nito sa kanya. Importante. Pwede siyang gumaling sa kanyang karamdaman kung iibigin ko. May kayabangang sagot niya dito. Tuloy ho kayo. Sandali lang ho at aalalayan ko si Nay papunta dito. Sabi nito bago iniluwang ang pagkakabukas ng pintuan. Matapos siyang makaupo sa lumang sala set, ay nagmamadaling nagtungo si Nella sa nag-iisang kwarto sa bahay na iyon. Nang magbalik ito ay akay na ang inang may sakit. Siya ho ang taong naghahanap sa inyo, sabi ni Nelly sa ina matapos iupo ang ina sa upuang katapat ng kanyang kinauupuan. Hindi siya kilala ni Aling Gunding, ngunit ito ay kilala niya dahil walang tao sa bayang iyon ang hindi niya nakikilala. Ano ho ba ang maipaglilingkod ko sa inyo? Magalang na tanong ni Aling Gunding sa kanya habang nakamata lang sa kanila si Nelly. Ako ho ang maglilingkod sa inyo kung inyong mamarapatin. Tugon niya sa ina sa babaeng kanyang iniibig. Anong ibig mong sabihin? Aling Gunding, huwag ho kayong magagalit sa akin sapagkat ako ay umiibig kay Olivia. Kung ganun, ikaw ang lalaking dumukot sa aking anak. Bakas ang galit sa mukhang sabi nito sa kanya. Ako nga ho, pero nasa mabuting kalagayan ng inyong anak at kaya ko lamang nagawa ang bagay na iyon sa kanya ay dahil sa labis na pagmamahal. Katwiran niya sa ina ni Olivia. Bakit hindi ka nanligaw kay Olivia at bakit kailangan mong pilitin ang aking anak para mahalin ka? Ilang beses ho akong nagtangkang maligaw sa kanya ng maayos pero binigo agad ako ng inyong anak. Kaya ko siya nagawang kunin at pansamantalang itago sa aming bahay. Hindi pa rin dahilan iyon para pilitin mo si Olivia na mahalin ka. Maaati mo ba na kinuha lamang sa pilit ang babaeng iyong mapapangasawa? Kahit ano pa ang inyong sabihin, ay wala na kayong magagawa kung hindi ang tanggapin ako bilang manugang. At nagpunta ho ako dito para pagalingin ang inyong karamdaman. Emilio, napakabata pa ni Olivia kung ihahambing sa edad mo, kaya hindi kayo bagay ng aking anak. At sino ang gusto niyong maging manugang? Si Jack Mendiola. Biglang napangising sabi niya dito. Kung sino ang mahal ng aking anak. Wala naman ho tayong dapat na pagtalunan. Nagpunta ako dito para pagalingin ang inyong karamdaman, alang-alang kay Olivia. Kaya kung handa na kayo ay gagawin ko na ang dapat kong gawin para makabalik na ako sa inyong anak. Ito na rin ang tamang oras para gawin ko ang orasyon para sa inyong kagalingan. Hindi ko gustong gumaling kung galing din lang sa hari ng kadiliman ang kapangyarihang gagamitin mo sa akin. Tanggi ni Aling Gunding sa kanya. Wala akong magagawa kung tinatanggihan ninyo ang kagalingang nais kong ibigay sa inyo.
Kibit balikat na sabi niya. Inay, tanggapin na ninyo ang gagawing pagpapagaling ni Emilio para hindi na kayo mahirapan sa inyong sakit at nang hindi na rin ako mahirapan sa pag-aalaga sa inyo. Nakasimangot na sabi ni Nelly sa ina. Gusto ko ang sinabi mong iyan, munting binibini. May ngiti sa mga labing sabi niya kay Nelly dahil nakikita niya ang maitim na budhi nito na nag-uutos upang kumampi sa kanya. Ang hindi niya alam ay naakit sa kanyang kakisigan ang batang puso ni Nelly at iyon ang nagtulak dito para kumbinsihin ang ina na pumayag sa kanyang kagustuhan. Kahit ano pa ang inyong sabihin, ay hindi ako papayag na maging alipin ng kadiliman. Matatag ng kaloob ang sabi ni Aling Gunding. Ano man ang inyong gawin, ay wala na tayong magagawa. Bakit hindi pa ninyo yakapin ang kaginhawangang ipagkakaloob ni Emilio? Muling sabi ni Nelly sa ina. Hindi ko magagawang ipagkanulo ang iyong kapatid kahit na ikamatay ko pa iyon. Malungkot at parang maiiyak na wika ng ina nito. Ang dami niyong arte. Samantalang dati naman kayong naglulublob sa putikan. Singhal pa nito sa ina. Huwag mo nang pilitin ang iyong ina. Aalis na ako at gusto kong malaman ninyo sa akin pa rin si Olivia sa ayaw ninyo at sa gusto. Aniya bago walang paalam siyang lumabas sa bahay ng mga ito. Hindi ninyo ginagamit ang inyong utak. Mas gusto pa ninyo ang magtiis sa kahirapang ito kaysa ang mabuhay ng masagana. Galit na wika ni Nelly na nadinig pa niya. Nelly, kung galit ka sa akin, ay huwag mong idamay ang iyong kapatid. Pakiusap dito ni Aling Gunding. Nagmamadaling lumabas ng bahay si Nelly upang sundan siya at anuman ang sasabihin ng ina nito ay baliwala sa dalagita. Emilio, sandali lang. Tawag ni Nelly sa lalaking may gusto sa kanyang nakatatandang kapatid. Bakit? Ano ang kailangan mo sa akin? Nakangiting tanong ni Emilio sa kanya habang matiim ang pagkakatingin nito sa kanya. Nais ko sanang malaman kung talagang mahal mo si Ate Olivia. Mahal na mahal ko ang kapatid mo, kaya kahit na may namagitan sa kanilang dalawa ni Jack, ay nakahanda pa rin ako na pakasalan siya. Bakit mo naman naitanong ang bagay na iyan sa akin? Dahil gusto kita at ikaw ang nais kong mapangasawa. Mapangahas na sagot niya dito. Nelly, alam mo ba ang sinasabi mo? Tanong nito sa kanya habang nagpipigil ito na mapatawa ng malakas. Huwag mo akong pagtawanan, Emilio, sabi niya dahil nahulaan niya ang nais nitong gawin. Nelly, hindi kita gustong pagtawanan. Ngunit nakakatawa namang talaga ang sinabi mo. Bakit nakakatawa ang sinabi ko? Gayong mula iyon sa aking dibdib. Malakas ang loob na tanong niya sa binata. Dahil napakabata mo pa. Buot pa ang iyong kagandahan at halatang halata ko iyan dahil wala ka pang kayabangang bumabangon sa iyong dibdib. Tugon nito sa kanya sabay nguso sa kanyang maliit na dibdib.
Pwede mo namang hintayin ang aking pamumukadkad sapagkat ilang taon na lang iyon. Nelly, bata ka pa at hindi pag-ibig ang nadarama mo para sa akin. Crush lang yan at lilipas din kasabay ng paglipas ng mga araw. Ikaw ang bahala. Wala naman akong magagawa kung talagang ayaw mo sa akin. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Higit kang magiging maligaya kung ako ang babaeng pakakasalan mo. Aniya bago siya nagmamadaling nagbalik sa loob ng kanilang tahanan. Napailing na lamang si Emilio dahil sa kanyang inasal. Pagkatapos ay lumula na ito sa sariling sasakyan at nagmaneho palayo sa kanilang lugar. Balang araw ay magiging akin ka rin, Emilio. Harangan man ako ng sibat, ay aagawin kita sa aking kapatid. Tiimbagang nasabi niya habang hatid niya ng tanaw ang palayo nitong sasakyan. Taimtim na pagdarasal naman ang ginawa ni Aling Gunding para sa kaligtasan ng panganay na anak. Kabadong kabado si Olivia. Alas 6 na ng hapon at hanggang sa mga sandaling iyon ay hindi pa rin nagpapakita sa kanya si Jack. Natatakot siya na baka magtagumpay si Emilio sa masamang balak nito sa kanya kung mahuhuli sa pagdating ang kanyang kasintahan. Wala naman siyang magawa kung hindi ang magdasal sapagkat wala siyang kakayahan para tumakas sa lugar na iyon. Ganap na alas 7 ng gabi ay naramdaman ni Olivia ang banayad na ihip ng hangin at alam niyang si Jack ang hatid noon. Ilang sandali nga lamang ay lumitaw sa kanyang harapan ang kasintahan. Jack, akala ko ay hindi ka na darating. Buong pagmamahal na sabi ni Olivia sa binata bago siya yumakap dito ng mahigpit. Alam mo naman na hindi kita maaaring pabayaan. Ito na ang tamang pagkakataon para maitakas kita dito. Masuyong sabi ni Jack sa kanya. Pero paano mo ako itatakas dito nang hindi malalaman nina Emilio at Don Henyo? Kasama ko sina Ate Anita at Ate Elvira. Sila ang makakatulong ko para maitakas ka dito. Sagot nito sa kanya. Wala naman akong nakikitang ibang tao dito maliban sa ating dalawa. May halong pagtatakang sabi niya habang inililinga ang paningin sa kabuuan ng silid na kinaroroonan nila. Maya-maya pa ay biglang lumitaw sina Elvira at Anita sa tabi ni Jack na ikinagulat naman niya. Dahil ngayon lang siya nakakita ng ganong uri ng kababalaghan maliban sa kababalaghang nasaksihan niya kapag nagpakita ang kasintahan sa pamamagitan ng hangin. Olivia, huwag ka na munang magtanong kung paano namin nagawa ang pagpunta dito na hindi namamalayan ng mga Devonico. Ang mahalaga ay makaalis tayo kaagad dito. Wika agad ni Ate Elvira ni Jack. Olivia, kumapit ka sa aming mga kamay ni Elvira. Pagkatapos ay mag-concentrate ka. Isipin mo na nasa labas na tayo ng bakuran ng mga Sanchez. Sabi ni Manny Anita sa kanya. Gawin mo na agad ang sinabi ni Ate Anita habang wala pang nakakaalam na nandito kami. May pagmamadaling sabi ng kasintahan sa kanya. Mabilis nga siyang kumapit sa tig-isang kamay nina Elvira at Anita. Pagkatapos ay pumikit siya ng mariin at inisip niya na nasa labas na sila ng bakuran ng mga Sanchez. Ngunit bago pa sila tuluyang naglaho, ay dumating si Emilio. Kasama nito ang nakababatang kapatid na si Romeo.
Ang akala niyo ba ay ganun kadali ninyo kaming matatakasan? Galit na tanong ni Emilio sa kanila, sabay paulan ito ng maraming buhangin na nakabigla sa magkakapatid na Mendiola. Ginamit agad ni Jack ang kanyang kaalaman sa pamamagitan ng hangin at pinigilan niya ang pagbula ng buhangin. Itinaboy niya ang mga iyon palabas ng bintana na labis namang ikinagalit ni Emilio. Talagang kahit na kailan ay tinika sa aking lalamunan, Jack. Malakas na sabi nito bago muling nagpaulan ng buhangin na sa pagkakataong iyon ay nagbabaga na dala ng matinding galit nito sa kanya. Umalis na kayo, taboy niya kay Olivia, Anita at Elvira habang pilit pa niyang pinipigilan ang pagbuga ng nagbabagang buhangin sa mga kamay ni Emilio. Ate Anita, umalis na kayo ni Olivia. Tutulungan ko si Jack. Ani Elvira na hipag habang hawak nito ng mahigpit ang isang kamay ni Olivia. Hindi ninyo kami matutulungan sa pakikipaglaban, kaya mas mabuti kung aalis na kayo. Taboy uli ni Elvira sa dalawa. Tayo na, wika ni Anita kay Olivia. Matapos mag-concentrate nina Anita at Olivia, ay agad ngang naglaho ang dalawa at nakarating ang mga iyon sa lugar na pinaghihintayan nina Delphine at Don Alfonso. Dito na kayo mamamatay. Galit na wika ni Emilio habang patuloy ito sa pagpapaulan na nagbabagang buhangin. Romeo, tawagin mo ang papa at si Ate Lourdes. Kailangan mabigyan ng leksyon ang mga koronadong ito. Wika pa nito sa kapatid. Nagmamadaling umalis si Romeo upang humingi ng tulong sa ama at kay Lourdes. Lumapit naman si Elvira kay Jack. Pagkatapos ay nagpakawala ito ng makapal na usok upang hindi sila makita ng kanilang mga kalaban. Paano tayo makakaalis dito? Tanong ni Jack sa kanyang ate Elvira. Umalis ka na at ako na ang bahala dito. Tugon sa kanya ng kapatid. Hindi kita pwedeng iwan. Siguradong papatayin ka nila. Tanggi niya sa gustong mangyari ng nakatatandang kapatid. Kapag hindi ka umalis, ay dalawa tayong mamamatay dito at sayang na lang ang ginawa mong pakikipaglaban ng dahil sa iyong pag-ibig. Giit nito sa kanya. Kahit ano pa ang sabihin mo, ay hindi kita iiwan. Matigas ang tinig na sabi niya dito, sabay gamit ng kanyang natitirang lakas upang maipabot sa kanilang ama ang kanilang kalagayan. Mabilis naman ang pagdalo nina Don Henyo at Lourdes kay Emilio. Ngunit walang makita ang mga ito dahil sa kapal ng usok na gawa ni Elvira. Anita, kailangang balikan natin sina Jack at Elvira. Nasa panganib ang buhay nila, sabi ni Don Alfonso matapos nitong matanggap ang mensahe ni Jack. Tayo na ho kung ganun, ani Anita bago nito hinawakan ng mahigpit ang kamay ng biyenan. Delphine, ikaw na muna ang bahala kay Olivia, bilin ni Don Alfonso. Ako na ang bahala dito, Papa. Ihahanda ko na rin ang ating sasakyan upang madali tayong makatakas, sagot ni Delphine sa ama. Tagling nawala sina Don Alfonso at Anita sa paningin nina Delphine at Olivia.
Pagkaalis ng mga ito, ay pumikit si Delphine ng marino. Umusal ito ng mga salitang hindi maintindihan ni Olivia at sa isang iglap ay lumitaw sa kanilang harapan ang limang malalaking ibon na sinilang sasakyan sa pag-alis sa lugar na iyon. Sa kabilang banda ay nakarating na si Don Alfonso at Anita sa kinaroroonan nina Elvira at Quintin. Tayo na, wika ng Don sa dalawang anak bago nila hinawakan ang kamay ng mga ito. Sa isang kisap mata lang ay naglaho sina Anita, Jack, Elvira at Don Alfonso sa silid na iyon. Wala na ang mga Mendiola nang hawiin ng apoy na gawa ni Lourdes ang makapal na usok at malakas na hangin na gawa nina Elvira at Jack. Natakasan nila tayo, galit na sabi ni Don Henyo sabay dagundong ng malakas na kulog buhat sa mga kamao nito. Mabilis na lumabas ang mag-aamang Devonico, ngunit hindi na nila inabutan ang mag-aamang Coronado. Tanging ang pagpaspas na lang ng hangin ng mga pakpak ng limang malalaking ibon ang kanilang naririnig. Maligayang maligaya sina Jack at Olivia matapos ang mahigpit na pagsubok na kanilang pinagdaanan. Malaki din ang naging pasasalamat nilang dalawa sa mga kapatid ni Jack na sina Elvira at Delphine, ganon din sa hipag nito na si Anita. Ipinagtapat sa kanya ng kasintahan ang lihim na pagkatao nito bilang isang Coronado at tinanggap niya iyon ng buong puso dahil sa labis niyang pagmamahal dito. Bago namatay ang kanyang inay, ay naitakda na ang kanilang kasal ni Jack na gaganapin pagkatapos ng kanyang 18 taong kaarawan. Sa kastilyo ng mga Mendiola nanirahan si Olivia at ang bunsong kapatid niyang si Jopet. Habang hinihintay nila ni Jack ang tamang panahon para sa kanilang pagpapakasal, naging masaya silang dalawa sa pagkapwa nila mahal ang isa't isa at alam nila walang nakakahadlang sa isang tapat na pag-ibig. Akalain ko ba na isang 15 anyos na katulad mo ang aakit at magpapaibig sa pihikan kong puso? May lambing na sabi ni Jack kay Olivia habang nasa beranda sila ng kastilyo at nakamasid sa buong paligid. Isa lamang iyan sa patunay na ang tunay at wagas na pag-ibig ay walang pinipili. Katulad mo, nakalaan kang maghintay ng mahigpit 2 taon para mabigyang katuparan ng ating pag-ibig. Malambing na sabi niya sa mapapangasawa.